Ayun, mga amiga, mga amigo. Ay, balik na naman tayo kasi, tawag dito, ilang araw din akong hindi nakapag-vlog kasi nagkatrangkaso yung lola nyo. Pasensya na kayo. Kaya heto, ayan, yung ulan, grabe. Yan, so paano tayo makakaalis nito? Maghahanda na naman para papasok. Kaya, pagtitilahin muna natin yung ulan bago tayo alis. Paano nabablurred yung ang salamin ko? Yan. No, di ba? Parang blurred yata ng kuha ng ano ko. Ano ba yun? Yun. Masyadong ano. Ayan. Medyo maganda-ganda na. <laughs> Ano na eh, kasi masyadong maliwanag at ako'y ano, tawag dito, nagbibihis. Oo, nagbibihis ako para papasok. Yun. Oo, ay. Kaso nga lang, umulan, kaya dito muna tayo sa bahay. Tengga-tengga muna. Yung ganun. Yun, nakapaglaba ako, awa ng Diyos, nakapaglaba ako kanina at kaya ko na yung katawan ko. Ayan, ang mga labahan ko. Yun, yun. Pero yung ulan, oh, naman. Sa dilim naman ng langit. Anong oras kaya ako makakaalis nito? Di bale na. Sabi, tiyaga-tiyaga na lang, tiyaga-tiyaga lang muna. Baka pagka ako'y sumakay naman, eh, buti kung jeep ang masasakyan ko. Eh, pag tricycle, nakaw. Basa. Basa ako, makarating sa trabaho, basa. Kaya nung nakaraan, ako'y ano, basang-basa. O pumasok lang, binigyan lang kami ng t-shirt na ano, na tuyo. Pero yung pambaba mo, basang-basa. Ayun, hindi ka naman makakaligo doon dahil oras na ng trabaho. Inom ng gamot, pero wala, nanginginig ka pa rin sa lamig kasi yung pambaba mo, pati panty mo, pantalon mo, basang-basa. Saka paa na nga lang pumasok eh, kasi yung sapatos, basa rin. Biglang buhos ng ulan eh. Nakarating na ako sana dun sa highway, sa Sum-ag. Pagdating doon, naku, wala.
Hindi ka rin makatawid, wala ka rin ano doon, wala ka rin masisilungan doon. Tsaka yung payong ko, naiwan sa bahay kasi pag alis sa bahay, hindi naman ano, hindi naman na makulimlim, mainit naman. Pagdating doon sa may Sungag, naku, malapit na sa ano, sa city, ayun na. Dumilim na yung ano, paligid. So, wala kang magagawa. Anong magagawa mo? Eh, di, pasok ng basa. Hindi ka rin makakaano, wala kang mabibilhan ng mga damit doon sa ano, sa Transcom. Puro kainan lang nandun. Pag gusto mo, bibiyahe ka pa, papunta pa doon sa downtown. Eh, ang layo nun. Kaya pasensya na kayo, mga viewers ko at mga ano, mga kaibigan ko, ha. Okay. Mga kaibigan natin OFW dyan. Ingat-ingat kayo. Dasal-dasal lang, mga mare. Nang tayo ay ano, bigyan ng malakas ng pangangatawan ng Panginoon para tayo makatapos ng ating kontrata at makauwi sa ating pamilya. Oh, siya, sige. Mamaya ulit. At ako'y ano, magbibihis, may parang ano na, humina-hina na ng kaunti. Sige. Bye-bye, ingat kayo lahat-lahat dyan. Salamat. Pasensya na kayo. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit.